Rin yun eh. Isang oras eh.
Tumba na natin yan eh.
Itutumba ka na daw.
Idol pa siya.
So, ayan. Good morning. Ako ay magpiprito ng hilaw na saging, yung bagong pitas. So, ayan. Nag try ako ng 3 piraso. Tapos, nagpainit na ako ng kawali na may mantika. So, tatry na natin siyang ilagay. Gagawa tayo ng banana chips. Try natin gumawa ng banana chips. Antayin natin siyang lumutong. Palulutungin natin siya. Kaya may ano, yung ginayat, yung hilaw na saging. Tapos ito yung ano, yan na prito na. Malutong. Masarap. Antayin natin siya maluto lahat. So, yan, konti na lang ang aking ano, palulutungin na banana chips. Gagawin banana chips. So, yan, konti na lang, papupulahin na lang natin at atin na lalagyan ng asukal. Maganda yung papupulahin para malutong. So, ayan, nilagyan na natin ng asukal. Atin nang pupulutin yung asukal bago natin ilagay ay yung iba pang ano, iba pang saging na pinalutong. Pupulutin muna natin. So, ayan. Pulutin natin yung ano, asukal. Para meron na tayo nalutong banana chips. Ito ay 6 na pirasong hilaw na saging. So, yan. Napulot na yung asukal. Inuho ko na lahat. Ating hahaluin para siya ay maging potato banana chips.
So, ayan, luto na ang aking banana chips na ginawa. So, ayan oh, malutong na to. So, mainit pa. Maya-maya natin tikman.